Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong recruiter ni Mary Jane Veloso na nakakulong din sa CIW, posibleng ilipat ng kulungan ayon ho sa DOJ.
Dating Pangulong Duterte naman pinakakasuhan na ng crimes against humanity ng House Quad Committee.
Mga residente na nakatira ho sa 6-kilometer danger zone ng Bulkang Kanlaon na ilikas na.
Pangulong Marcos at economic managers nagpulong para ho plantsahin ang national budget sa susunod na taon.
Ito naman Kongreso, malaya pa rin daw mag-convene para sa 2025 national budget sa gitna huya ng session adjournment.
37.5 million pesos na pondo para ho sa marketing and promotional expenses sa anniversary ng PhilHealth, kanselado na.
A 2-month-old na batang babae na meron pong hydranencephaly na tulungan ng Brigada News FM Cebu at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes, mga kabrigada, December 19, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, posibleng mailipat ng kulungan ang recruiter ni Mary Jane Veloso na si Maria Cristina Sergio na nakapiit din ngayon sa parehong pasilidad sa Correctional Institution for Women dyan ho sa Mandaluyong City. Ayon po sa Department of Justice, nakasalalay ang desisyon sa magiging pagtansya ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang Jr. sa magiging sitwasyon at seguridad ni Veloso sa naturang kulungan. Kaugnay ho niyan, tiniyak naman ng Bucor na handa silang dalhin sa ibang kulungan sa labas ho ng CIW si Sergio at mananatili naman si Veloso sa CIW para ho madali itong madalaw ng kanyang pamilya.
Kung maalala mga kabrigada, nahatulan din si Sergio ng habang buhay na pagkakakulong dahil po sa illegal recruitment na nagdulot naman sa pagkakakulong ni Veloso sa bansang Indonesia sa loob ng 14 years.
Brigada Balita Nationwide.
Formal na ho ang inirekomenda ng Quadcom sa Kamara na makasuhan si dating Pangulong Duterte at iba pang personalidad na iniugnay sa umano'y extrajudicial killings sa ilalim po ng war on drugs ang nagdaang administrasyon. Yan po, kabrigada, ang nilalaman ng mahigit 40 pahinang progress report makalipas ang 13 pagdinig ng Quadcom. Bukod pa ho dyan, 30 panukalang batas din ang sinusulong na maipasa ng mega panel. Ang detalye sa ulat ni Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Crimes Against Humanity. Ito ang kasong inirekomenda ng Quad Committee sa Kamara laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa umano'y serye ng extrajudicial killings sa ilalim ng war on drugs ng nagdaang administrasyon. Ipinresenta ni Quadcom Overall Chairman Robert Ace Barbers sa plenaryo ang 43 pahinang progress report makalipas ang 13 pagdinig. Dito ay inisa-isa ni Barbers ang mga personalidad na dapat kasuhan na may kinalaman din umano sa issue ng EJK at drug war.
The Quadcom likewise recommends the filing of appropriate charges against the following. Number one, personalities linked to the illegal drug trade, particularly those implicated in the seizure of 360 kilograms of shabu in Mexico, Pampanga, Kai Ki Meng, alias also known as Willie Ong, Yang Jiazheng, also known as Eddie Tai Yang, Mayor Teddy Tumang, and all the incorporators of Empire 999. Number two, perpetrators of crimes against humanity under Section 6 of Republic Act 9851 or the Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide, and Other Crimes Against Humanity. Former President Rodrigo Roa Duterte, Senator Roland Bato de la Rosa, Senator Christopher Lawrence Bong Go, former PNP Chief Oscar David Albayalde, former PNP Chief Debold Sinas, Police Colonel Royina Garma, Police Colonel Edilberto Leonardo, and Hermina Muking Espino.
Nanawagan din ang Quadcom ng mas malalim na investigasyon laban sa mga individual na isinasangkot sa illegal drug trade pati na sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO.
Kabilang narito sina Davao City Representative Paolo Duterte, dating Presidential Spokesperson Harry Roque, dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, Cassandra Li Ong, Nilo Small Abellera, dating DENR official Benny Antiporda at Paul Gutierrez. Samantala, isusulong naman ng Quadcom ang hindi bababa sa 30 panukalang batas na tutugon sa mga isyong naungkat sa mga investigasyon tulad ng pagpapataw ng parusa sa EJK bilang isang heinous crime, pagbabawal sa lahat ng uri ng offshore gaming operation sa bansa at kanselasyon ng birth certificates na nakuha ng foreign national sa illegal na paraan. Sabi pa ni Barbers, ang mga nakamit na resulta ay patunay na may magagawa ang tapang laban sa kriminalidad at katiwalian.
This report is not merely an account of our work, Mr. Speaker. It is a solemn commitment to uncovering the truth, upholding justice, and crafting meaningful legislative solutions to address the scourges of illegal drug proliferation, unlawful land acquisition by foreigners, crimes linked to Philippine offshore gaming operators or POGOs, and extrajudicial killings.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, kinumpirma ni Canlaon City Information Officer Designate Edna Masicampo na kumpleto na hong nailikas ng lokal na pamahalaan na higit 6,000 residente mula huyan sa mga barangay na nasa loob ng 6-kilometer permanent danger zone mula huyan sa Bulkang Kanlaon. Batay ho sa datos, 6,541 mga individual mga kabrigada ang nailikas ho nila mula ho sa mga apektadong barangay. Nananatili umano mga ito sa 9 na mga itinalagang evacuation centers habang patuloy pa rin ang banta ng aktibidad ng Bulkang Kanlaon at hanggat hindi po idinedeklara ng mga otoridad na ligtas na makababalik sa kanilang mga tahanan.
Brigada Balita Nationwide.
Isinasailalim na po sa malalimang review ang 2025 national budget. Kahapon, pinulong po ni Pangulong Marcos ang kanyang economic managers para talakayin ang naturang issue. May detalye si Brigada Maricar Sargan. Mars, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinatawag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ilang miyembro ng kanyang gabinete kahapon para pag-aralan ang pambansang pondo sa susunod na taon. Kasama sa meeting sa Malacañang sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Department of Finance Secretary Ralph Recto, Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman, DPWH Secretary Manuel Bonoan at NEDA Secretary Arsenio Balisacan. Layo ng naturang pagpupulong na masigurong aligned ang 2025 national budget sa mga key development priorities ng pamahalaan.
Ayon kay Presidential Communications Office Acting Secretary Cesar Chavez, asahan na may susunod pang pagpupulong ang Pangulo kasama ang economic managers para i-finalize ang mga rekomendasyon. Una nang sinabi ng Malacanang na ipinagpaliban ng Pangulo ang nakatakda sana nitong paglagda sa General Appropriations Act sa December 20. Ayon kay E.S. Bersamin, ito'y upang mabigyan ng sapat pang panahon ang masusing review sa GAA. Binanggit rin ni Bersamin na may ilang items at mga probisyon sa budget ang i-veto ng Pangulo para sa interes at kapakanan ng publiko at alinsunod na rin sa batas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Matapos naman pansamantalang suspindihin ng Pangulo ang paglagda niya sa 2025 national budget, isang senador iginiit na maaari pa rin nilang ayusin ito sa Kongreso sa kabila nga huyan ng session adjournment. Para ho sa detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na pupwede pa rin silang mag-convene kasama ang Kamara para ayusin nga ang 2025 national budget. Ito ay kahit pa mag-adjourn o magtapos na ang kanilang sesyon sa parehong kapulungan ng Senado at Kamara. Pagpapaliwanag ni Pimentel, ang legislative calendar lang naman ang nagtatapos at hindi mismo ang kakayahan nila sa Kongreso na talakayin ito. Dagdag pa niya, kung talagang target ng bawat mambabatas at maging ng administrasyon na maipasa ito bago matapos ang taon ay posibleng wag na lang sila mag-holiday o magpasko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Binito na ho ng Board of Directors ng PhilHealth ang kanilang budget na 37.5 million pesos para po sa marketing and promotional expenses para nga ho yan sa kanilang 30th anniversary. Kabilang ho dyan yung proposed procurement ng collaterals gaya po ng mga payong, t-shirt, jacket, katsa bag at button pin. Samantala, ayon naman kay Health Secretary Ted Herbosa, isa po sa mga board directors ng PhilHealth, kanselado na nga ho yung paglalaan din ng milyong-milyong halaga ng pera para magamit naman ang pondo sa tama at benepisyo ng mga PhilHealth members.
Brigada Balita Nationwide.
Pinaplano naman ng Kamara, mga kabrigada, na magsagawa ng investigasyon sa susunod na taon para humalaman kung paano ba ginagamit ang pondo ng PhilHealth. Ayon po kay House Speaker Martin Romualdez, hindi umano gagawin upang sisihin ang state insurer, kundi para ho masiguro na may kinahihinatnan nga ang bawat kontribusyon ng mga manggagawang Pilipino.
Ngunit kapag lumabas umano sa investigasyon na underutilized ng pondo ng PhilHealth ay irerekomenda nila ang pagbaba ng ibinabayad na kontribusyon, pagpapalawig ng natatanggap na mga benepisyo at pagsuspinde sa premium payments ng isang taon.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DA naman nagpapahintulot ng karagdagang mga Indian meat exporters sa bansa. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinagkalooban ng Department of Agriculture o DA ng accreditation ang ilang Indian companies upang makapag-supply ng frozen buffalo meat. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., target nilang mas mapalawak pa ang pagkukunan ng meat products na susuporta sa mga food processor sa Pilipinas. Maliban dito, inaasahan din nila na dahil sa naturang hakbang ay mas bababa ang gastusin ng mga consumer sa kanilang produkto. Naniniwala si Laurel na ang accreditation sa 34 na Indian companies ay nararapat gawin upang makahikayat din ng maraming dayuhang kumpanya sa bansa. Kabilang sa mga Indian meat exporters na na-accredit ay ang 6 na kumpanya na dati na ring naaprubahan noong 2019. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, pinangunahan ni Senador Bong Go ang panawagan para ho sa mas mataas na pondo para ho sa kalusugan ng mga Pilipino sa ginanap na pagdinig sa Senado. Tinalakay din ho niya ang kahalagahan ng mga malasakit center sa pagbibigay ng agarang tulong medikal sa mga kababayan ho nating nangangailangan. Kasabay ho nito, pinuna din niya ang ilang isyong kinakaharap ng PhilHealth, kabilang na ho yung diwastong paggamit ng pondo at unutilized funds na umabot sa bilyong-bilyong piso.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng Immigration Bureau na umabot na po sa 24,000 ang mga foreign POGO workers na nakaalis na po ng bansa. At 8,000 na manggagawa naman ang nag-apply na po na mag-downgrade ng kanilang work visa sa visitor's visa. Ayon po kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, ang bilang ay mula po yan sa kabuang 33,000 na mga manggagawa na nakaregister sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Kaugnay po niyan, patuloy pa rin umano nilang hinahanap ang mga dayuhang manggagawa na hindi pa rin natutunton. Ngunit siniguro ho niya na hindi na ito aabot pa sa bilang na 1,000. Samantala, nagpaalala naman ang BI sa mga foreign POGO workers na meron na nga lamang ho silang hanggang katapusan ng taon para umalis ng bansa.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At para naman sa ating health news, kabrigada, ang labis ho na pag-inom ng ito ha, makinig ho kayo, yung soft drinks ay maaring masamang magdulot Dito po yan sa ating kalusugan, gaya na lamang po ng pagtaas ng sugar level na maaaring magdulot ho ng diabetes, mga kabrigada. Mahalaga na limitahan ang pag-inom ng soft drinks at uminom ng mas masustansyang inumin kagaya po ng tubig, fresh juices o unsweetened tea upang mapanatili ang mabuting kalusugan. At syempre, isa ho yan paalala ha mula ho sa Standout ES4 Multivitamin Capsule, natitiyak po na healthy ang ating mga teenagers. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
O mga kabrigada, humingi po ng tulong sa Brigada News FM Cebu ang batang nanay na si Cheyenne Duan, 18 anyos, at ang batang ama na si Marky Humawas, 19 years old. Mula ho yan sa bayan ng Medellin sa Cebu, para ho sa kanilang 2 buwang taong gulang na anak na si Baby Kiara Humaos, na na-diagnose po ng hydranencephaly. Inamin ho ni Duan at Humaos na mahirap lamang sila at kapos ho sila sa pera na magagamit sa pagpapaopera ng kanilang anak kung saan maaaring umabot daw ho yan sa 60,000 pesos. Si Marky, mga kabrigada, ay nagtatrabaho lamang bilang helper habang nasa bahay lamang ho si Cheyenne upang alagaan ang kanilang supling. Umiiyak po na humingi ng tulong ang mga magulang ho ng bata sa mga listeners ng Brigada News FM Cebu para mabigyan ho sila ng financial assistance na magagamit po nila sa pagpapaopera kay Baby Kiara. Umabot naman, mga kabrigada, sa 15,000 pesos ang nalikom na pera. Kaya malaki pong pagpapasalamat ng mga magulang ng bata dahil kahit hindi po sila kilala ng mga listeners ho natin sa brigada, nagpaabot pa rin ito ng tulong sa kanila.
Ako si Chien Sunit Duan, inahan.
Ug ako si Marquio Mawas, amahan.
Nagpasalamat kaninyo mga kabrigada sa pinansyal nga tabang nga inyong gihatag para sa among anak nga si Kiara May Humawas, kini subay sa inyong gipahigayon nga pagbrigadahan One Tahanan nga nakig-uban sa One Tahanan Party List.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyo pong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbibigay donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan.
Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita, makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.